Alright, good afternoon mga kamista. Good afternoon dito, good morning dyan sa inyong lahat. At uh, magkwentuhan tayo, pag-usapan natin ng konti itong uh, bagong balita. Actually, uh, kahapon ito nangyari yata at uh, medyo nagulat ako. Magluluto na sana ako eh. <laughs> Ng dinner. Biglang nakita ko itong uh, bagong balita ngayon at uh, itong araw pong ating uh, butihing senador na si Senator Lacson ay magre-resign daw po bilang isang chairman ng Blue Ribbon Committee. So mga kamista, medyo ano na to eh, uh, naka, nararamdaman ko na maaaring mangyari ito three days or one week ago. Actually, meron akong vlog na ang title is um, Lacson dapat mag-ingat sa pananabotahe. Ito na nga po mga kamista. Nangyari na po yung hindi, uh, yung parang ano uh, nararamdaman natin last week. Kasi alam naman natin kung kayo po ay nanonood ng hearing sa Senado tungkol po rito sa karumaldumal na talagang nangyayari sa Kurakutan, sa D P W H, at may sangkot na nga pong mga congressman at mga senador at saka may mga bali-balita nagtatakipan. Eh ito po ang nangyari. Yung ating vlog na kinatatakutan nga natin na maaaring sinasabotahe nga ng sadya itong si Senator Ping Lacson ay mukhang dumating na po sa sukdulan itong mama. Kawawa naman itong ating uh, parang crime buster na senador, si Senator Lacson, kasi uh, maraming naniniwala sa kanya. Kahit ako, naniniwala ako naman ako sa sinseridad niya at uh, sa Senado talaga, simulat sapul itong si Senator Ping Lacson, buhat pa nung eighteenth Congress na siya ay senador, ito po talaga ay hindi tumatanggap ng pork barrel. Isinasauli po niya. So, so far wala naman akong nakitang malaking problema sa kanya para pagdudahan siya dito sa Senate Blue Ribbon Committee na nag-iimbestiga sa mga maanomalyang flood control. Actually mga kamista, kung bigyan natin ng konting uh, uh, background, si Senator Ping Lacson ang may pinakamalaking investigasyon na ginawa dito sa flood control anomaly na to. Si Marcoleta pa man ang chairman, hindi pa man nagiging chairman si uh, Lacson ng Blue Ribbon Committee, eh nag-imbestiga na itong si Lacson at marami po siyang uh, na-discover talaga, at siya mismo ang nag sa kanyang uh, privilege speech sa Senate, siya mismo ang nagbunyag ng malalaking uh, ano, nakawan, yung malalaki talagang uh, kickback na involved ang mga congressman. Noong mga panahong iyon ay wala pang nababanggit na senador. Siyempre, noong umikot na yung investigasyon, noong lumabas na yung mga report ni Lacson, yung mga pinakita niya na kung sino-sino ang involved na mga kontratista, na mga D P W H uh, head o engineers, noong bumalik na po ang Blue Ribbon Committee at pinatawag na itong mga Discaya o lahat ng mga involved na contractor, ay nagkaroon na po ng mga turuan ng mga involved. Diyan na po lumabas yung pangalan ni uh, Villanueva, uh, ni Zaldy Co, ni Jinggoy Estrada, at biniro pa nga siya ni Marcoleta na, hin- na oh, safe ka pala, yung pala hindi siya safe. <laughs> So ngayon, uh, itong si at itong ang latest na binanatan ay itong si Chiz Escudero. So tatlong senador ang na-involve sa uh, insertions or mga kickback. At bukod pa nga doon ay uh, ito rin si Zaldy Co na tumakas na, na nasa Spain na ngayon, eh kasama rin po. At siyempre, marami rin pong itinuturo yung mga ibang tao na bakit ito pong si Marcoleta medyo mai, ano to eh, ma- mainit ang ulo nitong <laughs> mamang ito. Laging naka laging nakalukot ang muka, ah, lagi siyang galit, lagi siyang uh, parang kala mo may regla, nagtataray lagi uh, sa tuwing may hearing. Uh, ang dami-dami na raw sinasambit, bakit daw hindi isama yung pangalan ni ano ni pangalan nito ni Martin Romualdez, yung dating speaker ng House. Alam niyo mga kamista, eh ang dap- dapat kasi mangyari, yung mga pangalan na gusto nilang masambit, itong katulad ni si Martin Romualdez, dapat kasi ito lumabas ito sa bibig ng mga kontraktor at mga uh, involved na mga D P W H engineer o mga head katulad ni Bonoan. Para sa ganun, eh talagang magkagipitan na. So sa madalit salita mga kamista, Humaba ng humaba ang listahan ng mga involved, lumaki ng lumaki ang mga pangalan ng mga involved sa nakawan at dugasan ng, ng pondo sa D P W H, mga insertion at mga kickbacks. So ngayon mga kamista, eto na ang nangyari nga. Last week nga, nakagaya na nasabi ko, sabi ko nga mag-ingat si Lacson dahil sinasabotahe na talaga siya. Araw-araw kasi walang ginawa kundi isabotahe siya nitong grupo ni Marcoleta. At ngayon pong araw na ito, o kahapon diyan sa Pilipinas, eh, eto na nga yung pinangangambahan natin na itong mama, eh, kawawa naman si Senator Lacson dahil parang na-pressure na po yata yung mama. Hindi natin alam kung na-pressure, nagalit, or tipong napikon, or tipong uh, meron siyang pinaplano. Pero ano pa man yan mga kamista, itong nangyayari ngayon na magre-resign si Senator Lacson ay isang patunay lamang na napakalaki ng pressure sa kanya at napakalaki ng sindikato rin. Matatawag nating sindikato to eh kasi ano eh, uh, tignan niyo mabuti mga kamista. Nung isang araw, nung Friday, nagsalita ito, o Huwebes po yata, nagsalita si J B Ejercito, kapatid ni Jinggoy Estrada, na nag-threat siya na apat daw sa kanilang majority bloc ay aalis na at lilipat na sa minority. So pan, pinipressure nila itong uh, majority bloc na pinabibilangan ni Lacson. Eh kung tutuusin mga kamista, bakit ba ginagawa ito ni Ejercito, ni ano ni uh, ni J B? Bakit ba siya nagsasalita ng ganun kung talagang gusto niyan lumabas ang katotohanan? Eh ako, sa akin palagay, kapatid niya kasi si ano eh, si Jinggoy Estrada eh. Kahit papaano poprotektahan niya yung kapatid niya. Kahit papaano ipagsasanggalang niya yung kapatid niya na huwag nang madamay pa. Kasi pangalawa na to eh. Pangalawa na itong magiging problema. Kasi nung una, sangkot na tong si Jinggoy sa P D A P. Nakulong na to eh. Nakakalaya lang to dahil sa meron pa tong, uh, I don't know kung bail or uh, parang petition na meron pang hearing na nakapending sa kanya. Pero bukod pa doon, ito na naman ang panibago. Medyo makati ang kamay eh. Kung totoo man ha, medyo makati ang kamay kasi sangkot na naman siya eh. So iyan ang isa sa mga ginagawa ni J B Ejercito. Ang sabi pa naman ni Marcoleta nun, si J B Ejercito daw, <coughs> excuse me, <clears throat> ang the good one. Pero mukhang ngayon, eh hindi the good one to nangyayari kasi pinagtatanggol niya yung maling nagawa ng kapatid niya.
So, eh, siya ay isang ano, public servant, isa siyang senador, dapat hindi niya ginagawa yun. So sa ngayon, ito pa, uh, itong si Chiz Escudero, nagsalita rin na kung ano-ano, nasa halip na pasinungalingan niya yung mga bintang sa kanya, ang ginawa niya ay nanu, nag, na marami siyang pinagsinisi sa mga kasamahan niya, sinisisi niya yung mga kasamahan niya na pumapayag na ituro daw ang, kung ang Senado, na sirain ang Senado, uh, nagtuturo siya ng kung sino-sino. Sa halip na pasinungalingan niya yung bintang sa kanya, ang ginawa niya ay para siyang bata na nagtatantrums at nagtututuro na parang hindi lang naman ako ang umihi, umihi din naman siya. Parang ganun. So, yung ganong gawain, ginawa ni Chiz Escudero, lalo lang din lumalim ang hinala ng mga tao. Kasi wala namang narinig sa'yo na tinanggi mo eh. So, ibig sabihin nun, pag-amin ba yun na talagang totoo yung bintang sa'yo? So mga kamista, naging magulo. At itong si Marcoleta, ah, kung ano-ano na <laughs> pinagagawa, sa tuwing may hearing, bigla na lang magdadala ng mga testigo na walang kredibilidad, na bigla na lang nawawala. Yung pala, bigla rin pumutok, na tuloy na pag-isip ng mga tao, kaya pala itong si Marcoleta ay laging galit at laging nakasibangot at laging nang-aaway sa hearing ng Blue Ribbon Committee, eh meron din pala siyang itinatagong baho. Itong asawa niya na si Edna Marcoleta ay ano po, ah, sabi raw po eh independent daw po na director noong insurance company na nagbibigay ng insurance sa mga Discaya. Eh hindi naman po ano yun eh, totoong independent pero may connection dahil meron siyang five hundred shares doon mismo sa company. Paano siya magiging independent? Eh kung independent siya, yung asawa ni Marcoleta dapat wala siyang share. At bukod doon ay bayad ng asawa niya, imposibleng hindi bayad yun dahil tuwing nagmi-meeting yan, tuwing uma-attend ng meeting itong asawa ni Marcoleta sa meeting ng insurance company, siya ay binabayaran per dime. Yun ang katotohanan dyan. Wala namang siraulong po mag, mag, mag-aaksaya ng panahon doon kung hindi siya nakikinabang. At mind this mga kamista, ang involved na pera doon sa insurance na yon na kinabibilangan ng asawa ni Marcoleta sa nahahalongkat pa lang ha sa ngayon is nineteen million. nineteen million pesos. So, may kanya-kanyang itinatagong baho itong mga maiingay na ito sa Senado. At ayaw po nila ang kanilang ano, argumento, bakit daw po napupunta na sa senador lang ang mga bintang. Mali po yun. Hindi totoo yun.
Kasi ang ang sinasabi nga ni ni ano ni Lacson, kung saan mapunta ang ebidensya, doon sila tutungo. Eh kaso nga itinuturo itong si Villanueva, itong si Joel Islord, itong si Jinggoy Estrada na dati nang nasangkot sa P D A P, na dati na rin nakulong. At bago nga itong si Chiz Escudero, nakitang-kita naman noong na na itong nung, nung pumasok yung twenty twenty-five na uh, budget, eh nakita siya sa Senate mismo na pumunta siya sa BICAM. At lumalabas din po na itong D P W H pala, mga kamista, na ang budget nito noon ay binawasan ng Congress. Pero noong pumunta sa Senate ay biglang nadagdagan. At ito nga yung insertions na sa tingin nila, ito yung insertions na mahigit one hundred forty-five million, uh, million ba o billion o billion, parang ganyan, na tinarabaho ni Chiz Escudero. So, bukod pa doon, alam niyo po ba mga kamista, kung sino ang number one at number two na nakikinabang sa pinakamalaking pondo, sa pinakamalaking pondo ng uh, D P W H pagdating po sa mga flood control? Of course, number one, Bulacan. Pero ang number two, dito kayo magugulat. Ang number two ay ang Sorsogon. Na sino po ba ang nakaupo doon na congresswoman? Uh, congresswoman ba o mayor? Parang ganun. Kapatid lamang naman po ni Chiz Escudero. Eh, sino po ba yung kontraktor na gumagawa din doon sa Sorsogon ng lahat ng flood control? Kanino naka-award? Doon po sa number one uh, campaign contributor ni Chiz Escudero na umamin na siya ay nagbibigay, nagbigay ng thirty million na campaign funds or uh, contribution para kay Chiz Escudero noong nakaraang uh, eleksyon at siya ay tumakbo bilang senador. So, mga kamista, tignan niyo lang ang ano ha, kung bakit nagkakagulo talaga sa Senado at kung bakit sinasabotahe si Ping Lacson. Ultimong dating Senate President talaga ay may kinalaman. So hindi bago yun, hindi bago. Kasi nasa na ano eh, nakita eh. Number two sa pinakamalaking pondo na nabigyan ay ang Sorsogon na mismong ang nag-i-insert mismo ay si Chiz Escudero ng pondo, sinasalo ng kanyang kapatid na babae, ah, di ko malaman kung mayor ba yun o congresswoman, at yung award ng kontrata ay ibinibigay naman sa kontraktor na contributor ni Chiz Escudero na umamin na siya ay nagbibigay ng thirty million kay Chiz para sa kanyang campaign noong siya ay tumakbong senador. O, alam niyo na. So, Ilan yung senador na nabanggit ko? Yung unang ipinukol, uh, ino, na, is, isinangkot ni Bryce, Joel Villanueva, si Joel is Lord, Jinggoy Estrada, at siyempre yung pinakamaingay na kunwari eh, ano, I don't know, yung Kiso, <laughs> si Chiz Escudero. Siya ngayon ang bago na nag-iingay noong isang linggo. Magmula po nung pumutok yan, sunod-sunod na ang pagsabotahe kay Lacson. At ang kanilang argumento, nasisira daw po at sinisira ni uh, Senator Ping Lacson ang kredibilidad ng Senate dahil pinapayagan niya na ang Senate lamang at mga senador lamang ang mapukol ng mga problema at mga uh, kalokohan sa, panga, sa insertion at mga kickbacks. Eh, hindi naman totoo yun mga kamista, kung nanonood po kayong lahat. Marami nang sinampahan ng kaso. Ang problema lang, yung investigation ay unti-unting pumapasok papunta sa kanila. At ayaw ng mga senador yung mga ganoong galawan na sila ay nadadamay. Hindi natin alam ano, kung ano mangyayari mga kamista, kung talaga bang matutuluyang mag-resign si Ping Lacson. Pero maraming nananawagan, mga mamamayan na nagtitiwala at nakikitang tama ang ginagawa ni Lacson, na huwag siyang mag-resign. Kasi sa totoo lang mga kamista, sabihin na natin eighty percent o eighty-five percent ng mga Pilipino nagtitiwala kay Ping Lacson kumpara kay Marcoleta, na nung unang-una pa lang, unang hearing pa lang, gusto na kagad niya na maging uh, state witness itong uh, tawag dito, mga ang mag-asawang Discaya. Balikan natin ng konti nga yan. Nakakapikon kasi eh. Baka akala ng mga tao eh mas magaling si Marcoleta. Si Marcoleta, umpisa pa lamang first hearing, gusto na kagad niyang gawaing uh, tawag dito, uh, state witness itong mag-asawang Discaya. Bakit po? Eh, kagaya nga na nabanggit ko, ang dami niyang ginagawa. Alam niyo naman, pa sa tuwing sinasabotahe niya si Ping Lacson at uh, kung ano-ano pinagsasabi, pinagagawa, yun pala, yung asawa niya, si Marcoleta, si Edna Marcoleta, ay ito mismo ang nagbibigay ng insurance, yung company nito ang nagbibigay ng insurance sa mga Discaya. Kaya naman pala mga kamista, may tinatagong baho ang mga Marcoleta. At ito nga po, eh bakit nga ba, bakit ba pinipilit niya ang Discaya na maging state witness? Eh hindi naman po pinaka-least guilty ang mga Discaya. Sila ang pinaka-most guilty sa mga kontraktor. Dahil inamin naman nila eh, sila nagbibigay eh. Niririg nila ang mga, uh, tawag dito, ang mga bidding. Nagbabayad sila para silang manalo. O pagkatapos yung mga kontrata hindi naman nila ginagawa ng tama. At ang masama pa nito, Uh, yung ibang project, bukod sa sila man, kung sila man ang gumawa, may ghost project, hindi pala nag-e-exist, hindi ginawa, or may, kung ginawa man, hindi tinapos, inumpisahan lang, or kung tinapos man ay hindi po tama, kundi substandard po ang mga ginawa nila. At meron pa na sila ang nanalo sa kontrata, pagka nakuha na nila, ipinapasubcon na nila. Napakalaking ano po, uh, kasalanan ng mga Discaya. Hindi sila dapat maging state witness dahil sila ang pinaka most guilty for me. Hindi sila least guilty. So ngayon mga kamista, balik ulit tayo kay Senator Lacson. Sana nga, sa dami-dami ng dinaanan at nangyari, sana, sana lang talaga mag-isip pa rin si Senator Ping Lacson na huwag mag-resign. Kasi marami nagtitiwala sa kanya. It so happen lang na marami siyang natapakan paa na kanyang mga kasamahan dahil yung mga kasamahan niya na nag-iiyakan ngayon, eh na, sila yung nat, dinadaanan na at na, napupuntahan na ng investigasyon. Hindi dapat tayo pumayag ng ganun. Eh, kasi kung magre-resign si, Mar- si Senator Ping Lacson, sino po kaya ang hahawak ng Senate Blue Ribbon Committee? Sa tingin niyo po ba, halimbawa, kung ang manalong chairman ng Senate Blue Ribbon Committee eh kakampi ni Lacson, sa tingin niyo ba hindi siya isasabotahe pa rin? Matitigil lamang ang pananabotahe ng mga kasamahan niya Senador ni Ping Lacson sa Senate Blue Ribbon Committee kung ang mauupo sa Senate Blue Ribbon Committee uli ay kakampi nung mga nasa kabilang side. Alam na ninyo yung kung sino yung mga yon, yung mga magugulo ron. <laughs> Sila yung pilit na sinasabotahe at sinisira. Nawaw- ang mga Pilipino tuloy nawawala ng gana kasi nagpupuro turuan na lang. Uh, pero pag titignan naman natin yung other part or other side ng investigation aside from Blue Ribbon Committee, may mga magandang nangyayari. Katulad na lamang sa D P W H, marami na silang sinasampahan ng kaso, marami na silang na, napahold ng mga uh, ari-arian, mga na-freeze na asset. At sana nga lang po talaga, ito talagang Zaldy Co na to ay makuha rin. Uh, itong si Zaldy Co na to eh ano to eh, uh, kumbaga sa ano, ito yung pinaka dapat madakma. Hindi ito dapat pabayaan. Uh, kung ako sana kay Senator Lacson, bago siya um, um, magbitaw, makuha muna sana niya si Zaldy Co. Dahil si Zaldy Co meron pa yung bibitawan na mga sangkot pa. Marami pa yan. Uh, nagtatago si Zaldy Co kasi siguro uh, sa takot na rin na maaari na siyang likidahin ng mga ibang niyang tinatagong pangalan. Posible yun mga kamista kasi sa dami ng nakurakot niya, imposibleng wala, wala siyang kasabwat niya na mas, mas malaki or maraming kasabwat niya, sigurado yan. So mga kamista, Uh, let's pray para sa Pilipinas. Ipagdasal natin ang Pilipinas. Nakapagtataka lang talaga mga kamista. Alam niyo po ba, Katolikong bansa tayo, ang Pilipinas. Majority of the people in the Philippines are Catholics or Christian. Pero ang nakapagtataka, bakit mas maraming kampon yata si Satanas? <laughs> Yan lang ang masasabi ko mga kamista. So, mga kamista, ipagdasal natin ang kabutihan na manaig at pagdasal din natin na magapi ang mga may mga masasamang gawain sa ating bayan. Mga kamista, maraming maraming po salamat uh, sa panonood. Please uh, subscribe, like, and share. Hanggang sa muli, magandang hapon po sa inyo lahat. At uh, pagpalain kayo ng Panginoon. Sa mga kapatid nating Muslim, Assalamualaikum. God bless us all. Hanggang sa muli mga kamista.